Tabi tayo.
Ganda.
Sige, dikit, dikit natin.
Napindot mo ba, te?
Guys, sa akin best part.
Napindot. Halika kayo dito.
Ganda yung ano, nagsiserve. Lalong sumarap.
Ay, one spaghetti.
Eh, dito na to eh.
Ay, wala na sa atin na may cancel.
Me. Noemi, Noemi.
Hindi, meron pa isa.
Spaghetti nga sa kanya.
Okay.
Nagigets ni Kuya.
Spaghetti.
Tapos sa amin tong dalawa.
Yan ha?
French fries.
Okay na yan. May fries pa, may sundae pa.
Hindi ko ba naman busog?
May daw pumindot ang pumindot.
Wala ko pinindot siya, na kami nakaharap.
Sulit ang vacation. Sulit ang vacation mga boss sa KFC.
Oh, picture na muna tayo.
Oh, let's go. Kain, kain.
Busog yan. Hindi yan sanay.
Kain ka mo yan.
May kanin pa siya extra. Ay. Sarap dito. Kaysa sa Texas.
Tigisa tayo sa.
Pag lumingon ka, akin ka.
Subukan ko lang yung Texas.
<laughs> Mga boss, nakadaan sa KFC. May KFC na maliit dito. Ang cute ng KFC, ganito lang kalaki.
Tapos sa'yo.
Pick up.
Tapos extra rice.
Basta ano, chicken tsaka rice.
Bali, apat na chicken at saka rice.
Chicken tsaka rice. Tsaka yung ano, driver, chicken tsaka rice na rin.
Ay, lima. Anim tayo eh.
Ang cute ng KFC dito, parang kwarto lang.
Spicy! Spicy!
Hindi, may second floor.
Ano, original lang sa akin.
Ayun lang, pinataas lang.
Original.
So yan, order ng mga boss, 11 p.m.
Malapit. Diyan tayo?
Galing kami doon sa Safari World. Tapos, di pa kami nakarating sa Muine. <laughs> May almost mag-isang oras pa. So, andun na kami sa Muine. Order muna kami ng makain.
Magsabi kayo kasi solar.
At bago tayo tutuloy. May second floor. Ganun lang siya kaliit. Oh. Parang kwarto lang.
Pwede naman ba?
Video dito para tabi-tabi tayo.
Ganda.
Sige, dikit, dikit natin.
Napindot mo ba, te?
Guys, sa akin best part.
Halika kayo dito.
Ganda yung ano, nagsiserve. Lalong sumarap. <laughs>
Ay! Isa sa inyo.
Ayan. Ang spaghetti ba?
One spaghetti.
Eh, dito na to eh.
Ay, wala na sa atin na may cancel.
Me. Noemi, Noemi.
Hindi, meron pa isa.
Spaghetti nga sa kanya.
Okay.
Nagigets ni Kuya.
Spaghetti.
Tapos sa amin tong dalawa.
Yan ha?
French fries.
Okay na yan. May fries pa, may sundae pa.
Hindi ko ba naman busog?
May daw pumindot ang pumindot.
Wala ko pinindot siya, na kami nakaharap.
Sulit ang vacation.
Okay na yan.
Sulit ang vacation mga boss sa KFC. Oh, let's go. Kain, kain. Kain ka mo yan.
May kanin pa siya extra. Ay. Sarap dito. Kaysa sa Texas. Tingin sa tayo, sir.
Pag cream, panghimagas.
Sa taas may Ayun, meron no?
Panglas.
Ha?
Oh, ubos. Basura na lang naiwan. <laughs>
Binagyo ah.
Mga buto na lang. Yan. Ready na papuntang Muine.
Sakto lang oh. Mag alas 12, biyahe tayo.
12, nasa Muine na kami. 12:30. Let's go.